Lock the door, please. <laughs>
Wala. Hi guys. Ngayon, iaano ko si Mama. Iba-vlog ko kung ano yung sasabihin niya pag sinabi ko to. Kasi, kunyari, may naisip na akong vlog. Sasabihin niya kasi, baka pag sinabi niyang, kasi lagi yung nagtatanong kung, lagi niya sinasabi, Heart, may naisip ka bang vlog? Tapos, pag sinabi niya yun, sasabihin ko, oo mama, tara gawin natin. Ano? Tapos, iisipin ko kung, ano nga ulit yun? Ano nga, gaganon, ganon ako. Tapos, ah, alam ko na mama, English challenge. Tara guys, hintayin na natin si mother. Mm, mm, mm. Mama! Mama! Mama!
Chinarge mo na ba yung cellphone mo?
Yes!
Ay,
Ang gabigat na. Wala na kayo naipon ko dito! Vlog. Vlog. You know.
ito, gusto mo?
Ay, hulog ka dito.
Eh di parang ako na rin nag-aalkansya dyan.
Ano ba yan?
Dahil binibenta mo.
Kala ko huhulog ka na dito eh. Hindi kita ni Mama. Hindi kita ni Mama. Tun, tun. Ariri, bla bla vlog.
Ah, ilagay mo dyan.
Wala ka bang naiisip?
Kadami mong kalat.
Wala ka bang naiisip?
Na ano? Anong naiisip ko?
Hindi niya naiisip, guys.
Mag-vlog tayo?
Oo. Meron na akong alam.
May naisip ka na? Anong vlog?
Um, um, ano na ulit? Alam ko na! English challenge.
Papa mo?
Hindi, sa'yo.
Ba't sa akin?
Magbablog tayo, English challenge.
Paano English challenge? Kakausapin mo ako?
Hmm, ganito. Kakausapin kita ng English, tapos ka, kaka, ano din, kakausapin mo din ako ng English.
Eh, wag na yun.
Bakit?
Malalaman nilang bobo ako sa English.
Mama, naka-vlog tayo.
<laughs>
Ay na. Oh Wait lang, stop ko lang.
Naka, nakapatay pala eh.
Naka, nakabukas?
Hindi, naka ano, naka-blurred.
Hindi. Ay mo na.
Eh, ako naman mag-e-edit niyan eh. <laughs> Hindi, matalino pala ako sa English.
Naka-vlog tayo.
O sige, matalino pala ako sa English.
Naka-vlog tayo.
Joke lang yan, joke lang yan, guys.
Sige. O, dali, dali. Sample nga.
Wag na, wag na.
Anong English ng?
Wag na, may na-edit na ako eh.
Anong English ng? I-lock mo nga yung do. Yung ano pinto. Anong English?
Lock the door, please. <laughs>
Walang can you? Can you lock the door, please?
Eh, ayoko mag-can you eh. Bakit ba?
<laughs>
Kanya-kanyang style yan sa pag-English.
Oo pa.
Wag, wag na nga yun eh.
Hindi ko pala matalino.
Ha? May na-edit niya ako.
Kita mo? Sinungaling, hindi lang marunong. Ayaw lang makiigil sa akin.
<laughs>
Bye guys! Thanks for watching. Subscribe pa mga bigay sa cake. Bye-bye! Bye-bye!